Magandang umaga mga ka-farmers. For today's vlog ay ibabahagi ko sa inyo tong resulta ng pruning ko sa kalabasa. Ayan mga ka-farmers, kung makikita nyo, may mga sibol na yung pagitan ng mga dahon. Dun sa pagitan ng mga dahon. At mahahaba na sila. Lagpas na nung isang linggo nang ma-pruning ko yan. At yung ginawa kong pag-pruning dyan, yung pinakadulong tangkay niyan, yung sa may dahon, ayun yung tinanggal ko. Pinutol ko lang yon, yung pinakadulo. Bale, 8 piraso yung dyan, tumubo sa pagitan ng mga dahon. Kaya maganda yung resulta ng pagkaka-pruning natin. Ayan, kung makikita nyo naman. Magandang variety to kasi hindi kulutin yung dahon ng kalabasa na to. 2 months na nga pala to mula nung transplanting. Dito ko pala pinutol yan mga farmers. Dito ko prinuning. Ayan, yung tangkay na maliit na yan, yan. Ayun yung pinutol ko. Then halos mag-isang linggo, ayan, may sumibol ulit sa pinakadulo niya. Sinibulan ulit. After ko pala magpruning dyan mga farmers, nag-apply agad ako ng fertilizer, triple 14 at urea. Combination ng dalawang yon. Malapit-lapit nang makapamunga to mga ka-farmers kasi may nakita na ako dyan eh. Mayroon na siyang pambulaklak, naka-ready na. Ayan oh. Puntahan din natin yung isang sanga na naipruning ko. Sabay ko din naman na ipruning yan. Eto. Puntahan natin. Maganda na rin ang result ng pagkakapruning ko dito. Ang dami rin tumubo dyan sa pagitan ng mga dahon. At ayan, ito yung dyan ko pruning yan. Pinutol ko yung pinakadulo na yan. And then may sumibol ulit na isa doon sa pinakadulo. Medyo mahaba na yung mga tubo nila. Siya nga pala mga farmers, bali yung tanim kong kalabasa dyan, dalawang puno lang yan. Kaya ang ginawa ko, nag-pruning na lang ako para mas dumami yung mga sanga-sanga nila. Pag mas maraming sanga, syempre mas maraming ibubunga yung mga kalabasa natin, mas maganda. Yung variety nga pala nito is Suprema F1. Ito yung isang to, pinakamahaba sa lahat ng sanga na tumubo. At nag-ugat na din yan mga ka-farmers. Maraming pakinabang sa kalabasa. Pati yung bulaklak niyan pwedeng ibenta or pwedeng ipanluto. Pati yung talbos niyan na iluluto din, na ibebenta din. Kaya maganda rin may tanim tayo niyan. Itong variety na to, bali 95 days or up to 4 months is pwede na tayong makapag-harvest ng fruits niya.